Nagsalita na si Michelle Dee kaugnay ng pagkakaligwak nito sa Miss Universe twenty twenty-three competition. Nabigo kasi itong masungkit ang ikalima sanang Miss Universe crown para sa Pilipinas. Sa pagsisimula ng kompetisyon, pumabor kay Michelle Dee ang kapalaran nang makapasok ito sa top twenty, kung saan lumaban pa siya sa swimsuit competition. Pasabog ang naging performance rito ni Michelle Dee sa swimsuit round. Suot nito ang kanyang pangmalakasang red na one-piece Ruben Singer swimsuit kung saan isa siya sa mga nag-stand out rito. Hindi binago ni Michelle Dee ang kanyang hairstyle kung saan naka-wet look brush up ang hairstyle nito at naka-smoky eyes pa rin, katulad ng kanyang performance sa preliminary competition. Nang umusad na nga ang kompetisyon, nagpatalbugan naman ang mga kandidata ng kani-kanilang mga pasabog na evening gown. Nagawa ni Michelle Dee na lumaban sa evening gown competition kung saan suot nito ang kanyang black evening gown. Elegante itong inirampa ni Michelle Dee sa Miss Universe stage, kapares ang kanyang, again, wet look brush up hairstyle at smoky eyes. Ngunit sa kasamang palad, nang ianunsyo na ang top five, bigo makapasok si Michelle Dee at tuluyan na itong naligwak at pinagsarhan na ng pintuan ng Miss Universe. Shock ang fans ni Michelle Dee dahil umasa sila na makakapasok ito sa top five dahil magpapasabog daw ito sa question and answer, pero sa kasamang palad na ay naligwak na ito. Nakapasok naman sa top three ang mahigpit nitong katunggali sa corona na si Thailand. Pasok din sina Nicaragua at Australia sa top three. Kaugnay ng pagkakaligwak na ito ni Michelle Dee, nagsalita na siya sa kanyang Instagram broadcast channel group na Hey M M D Verse. Sinabi nito na love and kisses over everything. Dagdag pa rito ni Michelle Dee, mahal ko kayo. Pinasalamatan din ni Michelle Dee ang kanyang mga taga-suporta. Thank you so much for raising our flag with me. Ayan. Samantala, kinoronahan si Nicaragua bilang bagong Miss Universe twenty twenty-three. History raw ito dahil siya raw ang kauna-unahang Miss Universe na kinoronahan mula sa Nicaragua. Samantala, maganda rin ang nakuhang place ni Thailand kung saan nakuha naman ito ang first runner-up.